Miguelito ang totoong pangalan mo, tama ba?
Miguel ang tunay kong pangalan.
Miguel, okay, okay.
Miguelito yung unang ano ko sa street. Doon ako unang na ano sa kalsada.
So ano ba ang ano ni Miguel, uh, ano ang childhood ni Miguel?
Ah, marami akong ginawa ng bata ako. Dito lang malalaman to. Dito ko lang sasabihin to.
Okay. Siyempre, nasa number, nasa number two podcast ka eh.
Classic na parang, classic na tol, parang interviewin natin si Manggi.
<laughs> Sige, bata.
Uh, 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 uh. Ano ba ang childhood ni ano Miguel?
Sabi natin,
Miguel?
ah, tatay ko, sinasama ko sa biyahe ng F X van type shit, mga ganyan.
Mm.
Tapos nung lumalaki na ako, Antipolo ako nung ano eh, nung, oh, nung hanggang two, hanggang two years old siguro ako. Tapos bago ako mag-three, lumipat na ako ng Cavite. So kaya yung Cavite, malaki utang na loob ko sa Cavite kasi nahubog talaga ako ng Cavite. Sa Cavite naman, nag-lyre ako tsaka drum ng bata. Lyre muna. Tapos nung ano ko na yung mga tono-tono, sabi ko, man, ano na ako, lagi kong pinapakialaman yung mga drum ng mga ano eh. Kunyari mga bass drum, ako muna, boom, boom, quad drum. Sabi ko, ma, gusto ko na mag-drum, gusto ko mag-snare. Sabi, binilhan ako ng AirPods ko ng snare drum. Hindi ako sumusunod sa palo. Kasi yung snare drum, pag gabanda ka, ganyan-ganyan lang eh. Tak, tsk, tak, tak. Ako hindi, may sarili akong palo, hindi ako nangihiram. Tapos tinitignan ako ng mga nagsisnare din. Uy, bahala kayo dyan. <laughs> Sabi ako pa, tapos sumunod. Siguro, uh, hindi, bago yun. Bago ako mag-music ng lyre tsaka drum, nagta-taekwondo ako.
Ah, may taekwondo background ka rin pala.
Sa Dasma, Dasma na yan?
Damn.
Mm, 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 mm.
Nasagian ka din pala ng taekwondo. <laughs>
Ah,
Parehas kayo, classmate kayo niya, no?
Uy, nasagian ka nun?
Nasagian ako saglit lang, di ako tumagal.
Siyempre man nga siya yun, di ba? Oy.
Di ako tumagal.
Nag-enroll.
Milo yan, Milo?
Ano parang,
Milo Best?
Milo.
sabi nila, yung mga ganun, ay, bis, mag-taekwondo ka para hindi ka laging tumatambay sa labas, ha?
Ah, ah, ah.
Ganun, iniiwas nila ako. Yun yung way nila ba?
Ah, ah. Mm.
Taekwondo ka. Para may gawin. <laughs>
Okay.
Kaya kay Manggi, guys.
<laughs> Ah, tapos taekwondo, oh.
ah, tas nun, ano na eh, nag-basketball na ako eh. Doon ako napamahal sa basketball.
Mm.
Yeah.
Unang pangarap ko yun kung tutuusin mo eh. Sabi ko gusto ko mag-P B A, gusto ko mag...
Yeah. Yeah.
Kin- kinana ko muna yung kalsada namin.
Mm.
Kinana ko muna, gumawa muna ako ng pangalan doon. Tapos hanggang sa kinuha ko ng interbarangay.
Mm.
Unang taon ko interbarangay, okay, okay, gusto nila yung laro ko. Pangalawang taon, kinukuha ulit nila ako. Pero nasa kalsada na ako eh, nagme-mute.
So may laro ka talaga sa basketball.
May laro talaga ako, kaya ko mamanis na talaga naman.
Oh shit. <laughs> Oh shit.
Yeah.
Direct, narinig mo yan, direct. Direct Bombit.
Oh, patay ka, Direk.
Direct Bombit. Narinig mo?
Ano, Direk?
Ay.
Napapaganyan yung paa mo dyan, Direk Bombit, ah.
Tol, ngay- ngayon lang kayo makakarinig ng ganun.
Oh, mag
Kasi lahat ng ano, player, ay hindi, hindi ako marunong dyan.
Mm, mm, mm.
Yeah, yeah.
Ngayon lang kayo makakarinig. Oh, kaya ko mamanis, di ba?
Yeah, yeah.
Kaya mamanis.
Totoo, totoo.
Mukhang maghahamon to si Direk agad ng gusto mong patunayan ka ni Direk eh, oh.
<laughs>
<laughs> Kaya yung director namin, ano rin, tamang M V P din yan. No?
Oo, oh, may laro rin yan.
<laughs> Nalilito nga siya kung director ba siya o basketball
Manggi ko. Meron yan.
Uh, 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 uh.
player ko eh.
Pero yung childhood mo ba, tol, um, masasabi mo bang, teka, paano ba natin i-describe sa words? Dark? Masaya?
Magulo, ano ba? Uh,
Ah, ano siya eh, kakaiba siya kasi na, nahanap ko yung sarili ko eh. Bago nung paglipat ko ng Cavite, siguro mga magpa-four ako, three, ay, magpa-four o magpa-five, nagbenta ako ng monay. So, ibig sabihin, kumbaga, naano ko yung sarili ko, saan ba talaga ako, hinahanap ko siya eh.
okay. Okay.
Bilang bata, hindi ko alam na ganun yung ginagawa ko.
Mm.
So, yung, nung nakita ko yung, habang ginagawa ko lahat yun, totally, nandun yung music kasi, nung two pa lang ako sa Antipolo, pinapakanta, pinapahawak na ako ng mic ng airpod ko eh. Kumbaga kumakanta na ako, mag-is, parang siguro yun pala talaga yung una.
Ah.
Kung
Ba't si Erpat mo ba nasa music din na ano?
maganda, maganda boss ang tatay ko talaga.
Gets, ah, so nasa dugo mo rin pala talaga.
Tom Jones talaga siya, Tom Jones.
Ah.
Mm.
<laughs>
Mm.
<laughs> Tom Jones.
Mm.
Nasa dugo mo rin pala talaga ang music.
Mm.
Anong year ka ba lum- lumipat ng Cavite?
Siguro two thousand two pa two thousand three, ganyan type.
two thousand two. Ano ba ang Cavite ng two thousand two, Dong?
Talahib pa eh. Mga type na talahib
Talahiban ba?
Oo, magulo
pa eh.
Oo, no?
ba? Tsaka, yun nga tatanong ko, saan ka sa Cavite?
Magulo pa.
Salawag, Dasmariñas, San Marino. S one.
Uh, do, ano since, ano pagdating nyo na Cavite, doon ka na talaga?
S one. San Marino. Mm.
Tayo na magulo doon ko eh.
Oh, to, totoo.
Oo.
Totoo kasi tab- tabi siya ng paliparan eh. So doon yung alam naman yung paliparan.
Oo.
Sa mga nakakaalam ng paliparan, alam niyo na kung bakit
Yeah, yeah.
Oo.
paliparan.
Sa area. Yeah.
Mm, mm. So, masasabi mong Cavite ang nagpalaki rin talaga sa'yo?
Oo eh. Kahit, kahit umalis ako, yun yung ano ko, yun yung kumbaga unang tahanan ko talaga.
Mm.
Siyempre Antipolo, bata pa ako. Pero yun kung sino, saan talaga ako natuto magbasa, mamulat, makita ng ugali ng tao, paano mag- mag-isip ang mga tao, iba't ibang estado.
Mm. Mm. Mm.
Sa Cavite yun.
So, pag yung mga mga dating nakakilala sa'yo nung bata ka, kung i-describe ka nila sa isang word lang ah, ano sa tingin mo?
Mm.
Yung pagkakilala na sa'yo nung bata ka pa ah.
Siguro hyper, may ma, ma, ma-enerhiya yan ba?
Hyper.
Maganon parang.
Putang ina.
Oo, oo, oo.
Energetic, gano'n.
Mukha na kaya, mukha, mukha, mukha nga.
Mukhang hanggang ngayon, oh.
Oo, mukha nga. Hanggang ngayon nga eh.
Mm-mm.
Yung energy mo, hindi, hindi ko alam minsan saan ako kumukuha ng ganyang energy, no?
Oo nga eh, no?
Mataas yung energy niya, no?
Galing sa Diyos, galing sa Diyos.
Yes, sir. <laughs> Yes, sir.
Yeah.
<laughs>
Maganda nga yung energy niya, koy, di ba?
Nga?
Maganda yung energy niya.
Mm.
Good energy, eh.
Nung una kong nakita yung mga video ni Manggi, tol, mga music video niya, ano, um, ano, parang ano na tayo nung tol eh. Iba na yung way natin mag-music video rin nun eh. Parang nakita ko, oh shit, parang kami to dati oh.
Tayo, oo, nagsisimula, oo.
Di ba? Yung, yung style nung video niya, parang ito yung style namin dati.
Oo.
Kung paano kami mag-shoot, yung ano lang tawag dito, parang, oh, bara-bara lang ng shoot, ganyan.
Oo. Sa kalsada lang.
Pero kahit hindi maganda yung production, yung content naman yung maganda. Yung
Oo.
Yeah.
background niya, nasa, nasa gitna talaga siya ng kalsada. Nagigets mo?
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Yun kasi dun, dun tayo bumabawi dati, di ba?
Malaman ba? Malaman.
O, malaman yung video.
Kahit hindi siya ma- ma-production.
Oo, pero malaman yung video.
Oo.
Kasi di ba yung iba, ma- maganda yung production, wala namang laman yung video.
Tsaka ko yung nagmumukhang classic kasi hindi scripted eh.
Oo, parang ganun. Kaya nakita ko, oh, shit, parang two joints na ano rin to, na galawan to.
Yun. Totoong buhay. Yep.
Pero tol, mga ano ba yun, yung ginagawa mo yun, ang nasa isip mo na parang, ito na nga, ito na yung tatahakin ko ang landas. Ganun. O all in ka na sa, kumbaga music na yung nakikita mo.
Oh. Oh, tsaka kaya lang siya ganun kasi kumbaga, kung ano lang yung meron ako eh, kung ano yung, yun lang yung pinagyayaman ko ba. Kumbaga, hindi pa, oh, hindi para magbigay ako ng dahilan o rason na hindi gawin, hindi tuloy.
Gets. Ginamit mo lang kung anong meron ka. Oo, oo.
So kung ano lang yung meron ako na magagawa ko.
Pero nung bata ka, anong ini-imagine mo magiging trabaho mo?
Wala eh, totoo lang ha, totoo lang. Wala akong naisip na magiging trabaho.
Ganun?
Oh, hindi ko siya nakikita sa sarili ko. Kahit nung lumalaki ako,
Or pinapangarap mo man lang, alam mo yun na,
wala eh. Talagang alam ko,
Oh, wait, pero naging, naging
uy.
parang gusto ko talaga maging boss.
nakapag-work ka na ba?
Wala, hindi.
Naranasan? So, hindi mo rin naranasan?
Ni isang beses. Oo.
Oh, okay.
Gusto ko yung ano, sagot ni Manggi. Gusto ko maging boss.
Yeah.
Mm.
Yun nasa isip niya, no? Anong gusto mo maging? Maging boss.
So, bilang yun yung sagot mo, Manggi, um, anong tawag dito?
Mm.
Ano, boss ka ng ano?
Kumbaga na sarili ko, nang kumbaga walang nasa il, walang nasa taas ko, walang nasa ilalim ko, kundi taas ko lang, Panginoon lang, kumbaga.
Walang nasa taas niya. Mm, mm, mm.
Bukod doon walang tao, kumbaga. Ako ako 'yun.
Alright.
Mm.
Pagtaas ng Diyos ako.
Nice.
Mm.
Kumbaga, sa ilalim niya ako.
Nagigets ko, pero what I mean is, kunyari, negosyo ba yun?
Mhm.
Music ba yun? So, bali kahit ano na. Parang ganun na.
Negosyo. Oo.
Parang gusto ko lang.
Sa lahat, sa buhay, kumbaga, sa, sa, oh, lahat.
Overall na.
Mm.
Damn.
San?
Eh, maganda naman talaga yung ganun.
Yeah.
Teka lang, Mang. Um, ah, nag-college ka ba?
Tatlong beses, pero lahat first year lang.
Mm. Yeah, yeah.
Nakakabite lang din.
So ano, anong klaseng estudyante ka, tol, dati?
Ah, first, eto may, yan.
Okay, mula nung elementary, high school, college, anong klaseng estudyante ka?
Muna sa elementary, Manggi.
Elementary. Elementary, ano ako niyan eh, ako yung, ewan ko lang ha, trip to ng mga ano, ng mga, ganito yung trip namin. May master-master niyan pag mga elementary kay master, sino master mo?
Mm.
Ano ganun? Ako yung master doon. Isa,
<laughs> Ayun na to, sa bumubosing-bossing ka na rin pala nung elementary pa lang.
so kung sino yung mga, oh, kuya, ngayon sino sa mga ibang mga higher level, ako yung panapat nila doon sa mga boss nila doon.
Oo. Mm.
<laughs>
Mm. <laughs> So parang yung mga gang kayo, ganun?
Parang gano'n siya. Siyempre elementary kayo. Parang, parang may, may, may kumbaga, may, may mga lango, may tae.
Okay, okay.
Yun yung sabi sa akin ng teacher ko, parang kang tae.
Ah, ah, ah.
Ikaw yung, yung mga lango ka lagi kasama eh. <laughs>
Ah, okay.
Pero I'm the shit pala, maglaki ko.
Ah, ah, ah.
Yung pala ibig sabihin nun.
Ay na, born to, born,
Mm, kaya pala parang tae.
Kasi I'm the shit.
oo. I'm the shit, oo.
Yeah.
Born to lead ka na pala eh, no?
Mm, kaya ganun.
O, nung high school naman, tol.
High school, ayun na, nagbabasketball na ako niyan eh. Pero nandun pa rin yung Pasimuno pa
Mm.
Master ka pa rin.
rin, oo. Oo,
Master.
Ah, okay.
oo. Hanggang kahit mga fourth year ron, kahit first year ako, sa akin pumupunta para kung ano bang dat natin gawin dito sa ano natin, sa ating paaralan.
Oo.
<laughs>
Pero academically, tol, ano naman yung mga grades mo nun? Kumbaga,
Matindi ako nung elementary. Lagi akong honor.
oh?
Oh?
Nananalo pa ako ng mga quiz bee.
Oh, ganun?
Oh!
Ah, ah, ah.
Quiz bee? Damn, dog. Ako hindi ako sumasali ng quiz bee. Like,
Dito ka lang naikwento na.
Dito lang nila nalalaman yan sa
Dito na.
ah, talaga? Kung may
number two podcast,
Ah.
quiz bee ka?
boy.
Mm. Math tsaka computer yan, nananalo ko ng ganyan.
So,
Best in computer, best in math.
ah, so may ma- ma- maano ka rin pala sa mathematics.
Mm.
Okay. Gets. Ayun, si mga kasundo mo dyan. Ito si Pudong at si Kika.
Pera ang lingwahe lang yan, koy.
Yan, oo.
Pera ang lingwahe na ito.
Mm.
Ito, pinapatunayan niya pang mali yung teacher niya sa math. <laughs> Oo, oh, nakipagdebate pa yan. Napatunayan niyang mali. <laughs>